Tandaan niyo po, bilang asawa, isa sa mga pinakapangit na magagawa mo sa asawa mo, tanggalan mo ng pagkatao. Iwan mo, palitan mo, ipamalita mo yung kahinaan niya, ipamalita mo yung kanyang mga kapintasan. Napakalungkot at napakasakit sa isang babae na yung nagtatanggal ng pagkatao niya, yung asawa niya. Napakalungkot sa isang babae at napakasakit na yung namamalita ng kanyang mga kahinaan, ng kanyang mga kapintasan, yung ama ng kanilang tahanan, yung ibinigay ng Diyos sa kanya na ang expectation niya, iingatan siya o proteksyonan yung kanyang pagkatao, yung kanyang pagkababae. Pansinin niyo po, si Joseph, nang malamang nagdadalang tao si Mary na pwedeng magdala sa kanya sa kahihiyan, mas piniling proteksyonan ang babaeng minamahal niya. Alam niyo po, kung gusto mong maging isang mabuting tatay, maging isang mabuting asawa, proteksyonan mo yung babaeng ibinigay ng Diyos sa'yo. Dapat ikaw yung unang-unang nagpo-proteksyon sa kanya. Ikaw dapat yung unang-unang nag-iingat sa kanya at hindi namamahiya sa kanya.